Ayan, so naka-ready na ako. <laughs> Papasok na ako sa opisina ko. Siyempre, dala-dala ko na yung tubig na inumin ko. And then yung mga gamit. Nakapag-downtime na ako ng forty-eight hours, kaya pwede na ako pumasok sa loob ng farm po namin.
Audio Jungle.
So, magpapalit muna ako ng slipper. Saka, i-disinfect ko muna dito. Ayan. At dito naman ako dadaan. And then, pagdating naman po dito, ayan, so, magbubuts na ako. And so, bago pa ako pumasok dito sa farm po namin, ano ah, naligo na din ako ah. Okay, ready na ako. Tapos, disinfect ulit. Foot bath. Anyway, bago po ako pumasok sa loob ng farm, pakita ko lang po sa inyo yung pressure washer na ginagamit po namin. Ayan, so, ito po yun. Binili po namin to sa Manila. Ayan, so, ito po yan. Ang bili po namin dito sa pressure washer, six thousand. Ito naman po yung tangke para sa tubig. Palinis po namin. May gamot na rin po kami nilalagay. At ito po yung ginagamit namin pang disinfect. Yan, so, pinromote ko na ha, kahit wala akong bayad dyan. <laughs> Oh, yun. Anyway, tapos ito naman yung mga ginagamit po naming vitamins para sa mga manok po namin, tsaka sa baboy. Isa lang yung ginagamit naming vitamins sa baboy tsaka manok. Ito po yun, Vitamin Pro. Uh, may liquid din po kaming ginagamit. Vitamin Pro din po ito. Ayan, so pinakita ko lang po sa inyo lahat para mamaya hindi na ako lalabas pag nasa loob ng farm ako. Ayan, so tara, pasok na tayo. Ah, wait lang! Meron pa pala ako nakalimutan. Yan naman po yung ginagamit naming pang-spray dito sa loob ng farm. Yan. So tuwing umaga po yun, ginagawa po ng caretaker namin. Tara na. Ito pala yung pump! Panglinis dito sa kulungan ng baboy tsaka manok. Wala na ba nakalimutan dito? Yan. So wala na. Pasok na tayo sa loob ng farm. Disinfect ako ulit. Kumukuha na dito sa side ah. Walang ano.
So, dito ko muna ilalagay yung bag ko. <laughs> Wala pa po akong office table dito sa loob ng piggery farm po namin. Ayan. So, meron na rin akong sabon na nilagay dito. Kahit na nakaligo ka, kailangan mo pa rin maghugas pag nandito ka sa loob ng farm. Maghugas ng kamay hanggang dito sa siko. Ayan. Ayan. O, di ba? Linis ko na. <laughs> I-check naman po natin yung vitamins nila. Ayan. So, meron pa. Kaya kulay pula kasi vitamins po yan. So, ito po yung ginagamit namin. Vitamin Pro. Ayan. So, every morning po yan ginagawa po namin. Dito sa kabila, okay, meron pa. O, dito, meron pa. Ayun, meron pa. Nagbibigay po kami ng vitamins. So, ito po yon, Vitamin Pro. Yan. So, pag naubos po nila yan, maghapon, uh, yung drinker naman po yung ino-open namin sa gabi. Kasi pag ganito mga oras, nilalaro po nila yung drinker. Kaya minsan nasisira. Ayan. So, nasasayang yung tubig, di ba? Mas lumalaki yung gastos po namin. So, ganun po yung ginagawa namin dito. Lagi po kami nagbibigay ng Vitamin Pro para mas malusog po yung mga alaga po namin mga baboy dito. Kahit sa inahin, pwede po ito. Tara, samahan niyo ako mga kapigi na maglinis gamit ang bagong power sprayer.
Tayo pa naman. Ay, mga itim sila. Tingin ba? Bagay, lalaki. Tingin dito.
Buti na lang at nakabili na kami ng power spray. Ayan, so mas mabilis po maglinis ngayon, di ba? Saka hindi po masyadong maaksaya sa tubig at kuryente. At the same time, may halong disinfectant na rin po yung tubig na ini-spray po namin dito sa kulungan.
Ito, ganito ka.
Ayan, so hindi naririnig. Tipid po sa tubig. Ayan, makikita nyo, yan lang po yung tubig na nagamit ko. Hindi katulad po dati yung hose na gamit ko, diba? Sobrang daming lumalabas sa tubig, pero hindi pa rin nalilinisan masyado. Ayan, ang linis, diba? Pati hallway. <laughs> Ang linis tignan. Grabe. Ayan, so mga kapigi, pag may budget po kayo, pwede naman bumili na lang po kayo ng power spray. So, nasa six thousand po yan. Sa Manila po namin binili. Tipid na tipid po yan sa tubig. Ayan, oh. Oh. Ayan, nalinisan na rin. So, mga feeds na lang po yung naiwan dito. Oh, dito pa yung hindi pa nalinisan. So, isusunod na rin po namin to. Ang linis. Nakakatuwa naman. Ang gandang tignan tong farm tuloy namin. Napakalinis. Kahit sa hallway. Ayan, malinis po siya. Punta po tayo dito para i-check yung drinker. Ayan. So, pati drinker po, pina-power spray po namin yan. Safe naman po yan sa mga baboy, yung pang-disinfectant po namin.
Ano?
Wala.
Ito na po yung last na nilinisan namin. Ayan, naginhawaan po yung mga baboy po namin dito kasi mainit po dito ngayon sa lugar namin. <laughs> Grabe. Kaya pati yero, sige, basain mo. Makaligo yung mga baboy natin. Naginhawaan kayo, no? Sige, tulog na kayo, ah. Konting linis na lang dito. Matatapos na din kami. Check ko nga yung vitamins nila. Ayan, so meron pa. Pagkain. Oh, meron pang vitamins dito. Ito naman yung pagkain nila. Okay, meron pa. Pagkain, okay. Vitamins, meron pa. Pag naubos po nila itong vitamins, tubig na yung iinumin nila. Oh, ito, may pagkain pa dito. Ayan. Hello! Kamusta kayo? Konti na lang yung vitamins nila dito, mauubos na. Okay. Oh, ang linis oh. Ang ganda. Kaya wala masyadong langaw po dito sa amin kasi araw-araw po kami naglilinis. Tsaka nag-disinfect. Ayan. So, meron din po kami nilalagay na fly glue para doon kumapit yung mga langaw, di ba? Ayan. Oh, ang linis oh.
Oh, pati dito sa hallway, ayan, makikita nyo, puting-puti, di ba? <laughs> Ang linis. Ang ganda tignan. Tapos ito naman po sa ilalim ng weaning pen po namin. Pina-welding din po namin ulit ito. Kung makikita po ninyo dito sa weaning pen po namin, ayan, so matibay-tibay na po yung mga bakal na nilagay po namin dito sa ilalim. Kasi nga po, di ba, sobrang dami po ng mga baboy po namin. Kaya bumibigay po yan. Ayan. So yung plastic matting minsan nasisira na eh. Bumibigay. Pero ngayon, no, matibay na. Magaling din po yung nag-welding dito. Ang tibay ng gawa niya. Safe na yung mga baboy namin, so hindi na sila mahuhulog. O, dito din sa kabila, ayan. Nadagdagan po kasi ng mga bakal yan sa ilalim eh, para mas matibay. Kanina, yung tubig po nito nasa six hundred twenty liters. Yan. So ngayon nasa two hundred eighty liters na lang. Ang nagamit po namin sa paglinis ng kulungan ng baboy, uh, three hundred forty liters. Yan. So konti lang po yung nagamit namin, di ba? Ngayon, magre-refill na si Garillo. Sige, pwede ka na mag-refill. Pag nag-refill po siya, maglalagay na rin po siya ng pang-disinfect.
One, two, three, four, five, six, seven. Ang takip nito ng gamot.
Okay. Ah, sige. Yan. So, magre-refill na rin po ng tubig. At the same time, maglalagay na rin po ng pang-disinfect.
Four, five,
Five,
six, may isa lang.
six, seven.
Seven.
Ayan.
Tapos pandarek yung makina. <laughs> Ma maingay lang.
Okay na. O, sige, paandarin mo na yung makina. Yun nga lang po, yung pag pinaandar na yung makina, maingay na.
Maingay. Eh.
Okay, sige.
Itapat ko muna dito sa
Yan, so itong makina po namin, dati nasa labas po yan. Tsaka maingay po kasi nasa tapat ng bahay. Ngayon, bumili na lang po kami ng flexible hose para maipasok po namin dito sa loob ng kulungan at hindi na po labas-pasok yung caretaker po namin. Yun. So, maingay po kasi ito eh, kaya mas maganda kung dito na lang din po nakalagay ito eh. Tapos yung sa flexible hose, mahal po yan eh. Nasa sixty pesos per foot. Ang nagamit po namin nasa fifty-nine feet. Times yun na lang po yun. Yan, nag-stock po kami ng diesel dito para dito sa pump po namin. three hundred weekly po yung binibili po namin.
One pre.
Kapandit yung tubig. Pakyatin muna yung tubig.
Sino, Daddy?
Wala kang pang-spray.